Ito na yung na-produce ko na uh, pullet dun sa F five. F five, no? Nung, nung broodcock na ginagamit ko ngayon, yung lahi ni Tangkad. Uh, for the first time, no? Uh, inbreeding galing sa kanila. Uh, nakakapagpalabas din ako ng green-legged, no? Yung mga yung pagka kinocross ko sa ibang ano, sa may hatch. Pero ito, although yung broodcock ko nga may hatch na, may Gilmore. Dahil kasi si Tangkad sweater Gilmore talaga. Pero mas solid dun sa sweater, no? Dahil kasi naiko-cross yun dun sa ano, sa kay Escolin sweater. Ito, naglabas sila ng green legs. Nagmanifest. Sana pag nakapagpalabas ako ng mga uh, anak nito, makapagpalabas sana ako ng puro green legs lahat. No, yung mga battle cross lahat puro green legs para magandang tignan. <laughs> Kamukha, oh, yung dalawa, oh. Yung puti naman, yung sa Kelso naman yan. Yan yung sa Kelso. No? Actually, yung, yung puti na yan, uh, Tatay Kelso, yung nanay, ano, Sweater Gilmore. No? Kasi gusto kong ano eh, buuin yung ano, yung lahi ni Tangkad na puti ang lalabas lahat para maitago natin yung ano. Ayan. Ito na yung ano, yung mga sisiw no, no? Ito na yung sisiw. Ito yung, ito yung kapatid yun. Ito, cross to. No? Kelso over uh, Sweater Gilmore to. Na inbreed na Sweater Gilmore. Tapos yung Kelso, yung inbreed yun, no? Ah, tinatawag nilang uh, seed fowl or uh, pure, no? Pure sa ano lang, sa yung sa pagkakabuo na yun, no? Dahil sila sila lang. Ayan. Age niyan mga, kung di ako nagkakamali, mga seven months, no? Maganda ang sukat. Maganda ang sukat niyan. And then, ito pa isa ng kapatid. Yan yung kapatid. Aray, namamalo. Diba? Ayan yung kapatid. Ayan. Ayan. Yung Kelso na yun, Robbie White Kelso, no? Ang galingan yan. Ito naman yung uh, ano, brassback, no? Yung inbreed. Anak to. Anak din to, kasabay nila to. Actually, pito sila eh. Apat na lalaki, tatlong babae. Ito naman sa brassback. Konti lang pinroduce ko talaga nun. Hindi ko man expect na mabubuo dahil sa sobrang init ng panahon nun. Yan. No? Kasi inbreed na siya, oh, kaya ganyan. Hindi, hindi siya pwede ilaban. Wala kang makikita masyadong ano to, uh, play, laro. No? Pero yung offbeat nandun. Kaya maganda to yung kinocross, kaya materialis to. Oh, ito yung lalaki, no, dun sa Sa ano, sa inbreed na ano, na sweater Gilmore. Ayan oh, kamukha ni Tangkad oh. Yung nga lang, ang size niya, hindi siya yung si Tangkad, kaya Tangkad tawag ko rin dahil matangkad talaga. Malaking manok. Ito malaking manok din to. Kaya lang hindi, hindi kasing ano ni Tangkad kasi nga inbreed to. Pagka ito kinross mo, <laughs> maganda i-cross to dun sa ano, sa uh, Freedom Lemon. Itong sweater Gilmore. Ayan. Pinabubuka ko lang katawan bago ko itali. No, age yan mga na almost seven o seven months na, ganun. Mula nung ano, ito yung pinost ko noon sa Facebook, tsaka sa Reels, tsaka sa, hindi ko lang kung na-post ko sa YouTube to. Ayan, yan, yan lang tayo, simple lang. Kasi hindi ako pwede marami magmanok ngayon eh. Ayoko muna ng ano, ng mga asosasyon, ayoko muna, no. Di bale akong di naglalaban. Basta ang gusto ko mapaparehas tayo. Ito, ito, isa sa ano, oh. Ano, ayaw mag ano, focus. Ayaw mag-focus ang camera. Ayan, brass back, no? Pa-priming ko na. Kasi meron ako natanguan eh. Meron tayong kaibigan sa Bicol. Papadala natin ng materyales. <coughs> Kaya kailangan may-priming ng maayos to. No? Kaibigan ko sa Bicol yun. Ito sayang oh. Ito yung kamukha ni Tangkad oh. Yan oh. Ang ganda ng size niya no. Kaya lang wala na, di na makasampa. Oo. Yan yung kamukha ni Tangkad. Ayan oh, may, may, medyo may may black black sa paa, yellow legs, tapos meron medyo may black na batik-batik kasi nga ano yan, sign na may hatch. Medyo huwag kayo maliligaw sa ganyan, no. Pagka may batik-batik na itim, definitely may pasok ng hatch. Ito din, no. Mga inbreed na to, yung Freedom Lemon, nag-iitlog na pala to. Yung mga itlog doon, no. Kaya ganyan lang, ganyan ko lang inaano, no, kasi limited na space natin. Ayoko ipanig sa tanay. O, tas meron din dito, no, yung mga pinalulugo natin. Makalat. Medyo hindi natin naayos, di ba? Ayusin ko pa unti-unti. Ito pala, oh, yan, oh. Ito pa, dali. Oh, ayan, oh, mababa, di ba? Sabi nyo, ito Tagalog eh. Ganun talaga, yan ang mga itsura ng mga inbreed. Kaya kailangan pipiliin mo lang, no? Eh, ito maayos naman to. Pagka nag-anak to, maganda ang sukat eh. Ah, ganyan talaga. Yan ang typical na ano, no? Lemon to eh. Mababa na sa pag-inbreed, oh. Pero pag kinross to, maganda. Eh kasi hindi naman ako pwedeng uh, magparami ng gusto rito.
Yan, ito naman kulay pula. No, kamukha ito ng ano, yung, lo, yung ano, bali lolo na niya. Yung una ko nakuha kay Sir Jeff Gamulo. Yung buntot ganyan, no, maraming puti. Ayan, yan ang ano. Straight comb, typical. Nung maglugon to, lumiit yung palong. Eh, ngayon, malaki na naman, oh. Pagka natapos maglugon to, ang ganda ng katawan na to. Buong buo katawan na to. Ayan, yan ang ano. Eh, lalo na siguro kung kung maluwag itong manukan ko. <laughs> Yan oh, makalat lang eh, oh. Oh. Di bale, panagatam, lilinisin natin yan. At magko-concentrate tayo sa breeding. Ayusin, ayusin ko ulit ang breeding. Ito, oh, namamalo na pala to, oh. Diba? Hindi ko napansin. Oh, isipin mo, kailan lang to, sisiw na sisiw, oh. Ganyan lang, oh. Nung pwede na itali, nandyan lang siya. Purga lang, no? Actually, napurga ko to nung sisiw. Tapos nung binaba ko rito, tapos matagal na uli napupurga, pero ang katawan niya, bumbo. No? Bubo ka pa yan, ano pa yan, lalaki pa ng konti yan. No? Tsaka ito, mag-expand pa ng konti yan. Ayoko naman sobrang laki. Bakit naman ang sobrang laki? Dahil malaki rin makakalaban mo. No? Tama lang yung mga size niya, yan yung magagandang size. Oh, ayan. Ayan. Ito, kaya niwalay ko to eh. Ayoko sana to, napapangitan ako nung sisiw eh. Nung medyo tumubo na talaga yung balahibo ito, pag bumuka pa to, hindi pa buka katawan nito eh. Pagbuka ng katawan nito, at pumulang-pula ng gusto mukha nito, lalo ng ano, gaganda na to. Oh, yan, tatabi ko. Pag hindi, puproduce ulit tayo. Ganun talaga. Pero ito, tested na natin. Basta ipapares ko lang to sa, sa ano, sa lemon, Freedom Lemon. Yan, yan lang ang kapares niyan. <laughs> Ah, tsaka to, yan. Yan, Freedom Lemon. Diba? Brass back. Hmm. Wala kang makikita, ang ganda oh. Ang ganda ng kulay oh. Ibig sabihin yung ano, kala mo parang tanga-tanga lang oh. Pag naglaro to, nasisira ang laro ng kalaban, offbeat. Kaya pagka nag-cross ka, may utak eh. No? May talino, kala mo rounded. Ah, kagandahan sa kanila, offbeat. Sira talaga ang laro ng kalaban. Yun ang napansin ko, no? Ah, hindi ko sinasabing lahat nanalo. Pero ano, ah, pagka ang kalaban eh hindi nakapag-adjust, tapos na. Kasi paglipad ng kalaban, di naman niya sasabayan. Side step lang to, tapos tsaka bibigay. Kaya madalas manalo, malinis. No, hindi tayo ano, <clears throat> nag-champion din tayo. Nag-champion tayo sa three, four K K. Mga ganyan. Stag Derby, maganda naman score natin, no? Nasa seventy to eighty percent tayo. Not bad, not bad, no? Eh, hindi lang siguro talaga na panahon. Medyo umayaw lang ako sa mga Stag Derby dahil uh, may mga hocus-pocus.
Focus-focus in the sense na ano, no? Hindi yung dayaan na ano, no? Yung sa mga organisasyon, hindi ko gusto. Uh, baka madami pa tayo sa pera-pera. Unless na merong <coughs> grupo talaga na maayos. Actually, yung mga ano ngayon, yung mga W P C, maayos yan. No? Kaya lang medyo kailangan ano kayo ha. Even bakbakan digmaan, minsan nakakasira yung mga local association eh. Ano lang kayo, uh, matuto kayo, uh, yung mga yung mga sineshare na mga may kaalaman, lalo na sa mga regulasyon, pakinggan nyo. Huwag nyo kontrahin. Kung, kung sa tingin ninyong hindi maganda at uh, hindi kayo sangayon, wag nang ano, wag nang balahurain. Kasi wala naman tayo tayo magtutulungan eh. O granted, sige na, nag nag uh, nagba-vlog. O eh, ano ba naman yun? Gumastos ka ba? Anong pinanood mo yan? Hindi naman, di ba? Walang paligsahan dito, wala, walang ano, walang makakadomina sa sabong. No? Walang makakadomina. Hindi yung puro champion lang ang magtuturo. Hindi nga nagtuturo yung mga champion eh. Kaya nga nagtuturo yung mga medyo may alam eh. O eh, saan ba nag-uumpisa yung ano, yung walang alam, di ba? Dapat matuto muna doon sa mga may karanasan. Dahil kasi, oo, di, kung po pwede, kung magtuturo ba yung mga nagcha-champion madalas eh. Eh, hindi nga sila magtuturo. Dahil kasi, ang nagpapagalaw ng mga manok nila, handler nila, hindi naman sila. Maaaring may, may pakialam sila sa desisyon, pero pagdating sa pagpapagalaw, mga conditioning, mga handler nila lahat yan. Eh, syempre, mas maganda kung ikaw mismo yung handler. Oo, naididiga mo. Mainam, tama yung sinasabi. Mag-umpisa tayo sa tamang materyales. <laughs> No, tama. Hindi naman lahat ng materyales na tama, mahal. May mabibili naman tayo, no, sa mga kaibigan natin, no. Uh, pero pag pumunta kayo sa isang breeder na nagugustuhan ninyo, uh, <coughs> magtanong na kayo, tanong nyo na lahat para alam nyo history, kung pwede, record ninyo. Para wala nang mga marami pang ano, uh, pasikot-sikot. Kasi ang problema, ano eh, tsaka ano, kapag ka hindi maganda nagresulta, manahimik na lang tayo. Dahil lalo't kung bumili tayo ng materyales, ganun talaga. No? Merong, merong hindi lahat ng ano, dahil kung lahat ng materyales na bibilin natin na sigurado magcha-champion, edi paano na eh, kung lahat sabay-sabay bumili, hindi naman pwedeng sabay-sabay mag-champion. Oo, eh hindi naman sa breeding lang nagtatapos lahat yan. Hanggang sa ruweda, hanggang sa exam. Sa exam natin malalaman, no? Ah, hindi, ang exam naman, hindi naman ibig sabihin derby. Pwede rin hack fight lang, no? Yung mga exam natin. Kaya tigilan na yung ano, yung mga nag-champion ka na ba? Nagtuturo ka pa. Ah, ilang beses ka na ba nag-champion? Oh, di ba? Itong binabahagi na to, kung sa tingin ninyong hindi maganda, Ano lang, scroll down, scroll up, scroll down. Diyan hanap ng iba, di ba? Importante rito magkakaibigan tayo. Oh, eh kung kumita man ng vlog, edi salamat. At kung hindi, ay di salamat din. Hindi naman lahat na nagba-vlog eh kita ang gusto. Dahil kasi hindi pa uso ang YouTube. May mga nagpo-post na, may mga nag-share na sa Facebook nang walang bayad. Eh oportunidad lang to, no? Ah, nagkaroon ng uh, kita, di mas maganda.